Oo. Pang-alo na pa abot nga yung ano, masalo.
Oo, to sa inaanak ko. May pambili kami.
Sunog na, oh!
Kabaling na
Doble, doble kara.
Pero baling hotdog iya.
May pambili kami.
Ay, mahingi pala ako. Ay, saan nasa na yung ano mo? Plastic mo?
Ma'am, kay Ma'am Mitch.
Uy!
Plastic.
Na kayo, Joyce.
Yung plastic. Pasa mo yung sa akin.
Babaita, dinuguan.
Plastic na kayo.
Oh, dinuguan daw.
Ba't mga nagbabalot na kayo? Makakalaot na kayo.
Di pa tayo mauwi.
Ang galing na.
Ayan, it's a holiday. Kaya naman ito, ginaya ko na ang aking mga dala, ang sinukmani at of course, ang sinantol. Ayan, gamit ang aking service papuntang bansang Poland. Kaya man, see you there.
What's up mga kalabe? Ayan, papunta po ako ng Pulandaga para sa isang holiday free experience ng mga teachers. Ayan. Ayan, for the hingal. Hingal. Pagod magbike. Yung sinukmani, nandiyan pa ba? Anayan. Ayan, so for the hingal, pero malapit na tayo sa Pulandaga. Nandito na tayo sa Unidragon. Ay, thank you Lord. Konti na lang. Kaya mo yan.
At ayan na nga, inuumpisahan ko na sana ang aking pagbablog, kaya lang grabe. Bumili pa man din ako ng microphone, kaya lang eto, hindi ko pala na-on ang mic, kaya ayan, sayang na sayang ang video clip na ginawa ko sa mga oras na yan. Halos seven minutes pa man din. <laughs> Sayang. Sayang. Kaya ito, bo-voice over na lang tayo. Pagtiisan na lang po ninyo. Ayan, kinakausap ko na nga po dyan si Imelda Marcos. Charing. Ayan si Ma'am Christina. At sana narinig nyo ang mga sagot nila. Kaya lang ay talagang wala akong magagawa. Pag-check ko habang ini-edit ko ang video ay talagang walang lumalabas na sounds. Kaya sayang naman. At ayan na nga po, nagpupuyod na po si Ma'am Mayan. Ayan, si Ma'am Mayan ay lumipat na po siya ng school. Dati kasama namin siya pero ngayon ay lumipat na siya sa ibang school. Pero kahit lumipat na po siya, ang samahan po namin ay talagang walang kapantay kagaya ng kanyang noo. Ha? Noo. Ayan, so kung ano sana dinadaldal nyo dyan, sayang. Tinatanong ko sana po sila dyan na we're teachers of course, or I am a teacher of course. Kaya lang, paano nyo maririnig ang sagot? Eh, hindi ko na rin maalala kung ano mga sinabi nila. So sayang nga nga. Ayan na nga po at talagang iniikot ko pa ang aking monopod. Monopod? Ayan.
So, post muna natin at ayan nga, pumunta na nga ako dito sa isang grupong ito ng mga, ay, tumakbo pa parang tanga. <laughs> Parang tanga. Ayan nga po, at kakasuro talaga. Bakit kasi nawala ang mic nito? Ayan na nga, sayang na sayang ang aking moment dyan. At ayan na, nilapitan ko na nga ang boys. Ayan, at sayang na sayang, meron pa sana dyan si Sir Cliff, si Nico, at si Robinson, si Compadre. At ayan na nga, meron sana sila dyang dinadaldal, kaya lang sayang. At ayan na nga, lumalapit si Inaanak, kakulit-kulit na maigi. Hello, Inaanak. Ayan, sayang. Pero ang saya po nila dyan, kaya lang hindi nyo nga po maririnig dahil yun na nga, dahil sa aking kaanuhan, kaanuhan. <laughs> Ay, hindi ko pala na-on ang mic. Tingnan nyo po, oh, nasa, nakasabit pa man din sa aking t-shirt yung mic. Kaya lang hindi ko pala siya na-on. Nilagay ko yung connector pero hindi ko in-on, so sayang. Nalimutan ko lugod ang sinabi dyan ni Sir Cliff. At ayan na nga po, lumapit na ako sa next group. Next group, ayan si Ma'am Alona, ang isa po sa mag may blessing na rin na parating sa kanyang buhay, ang kanyang pangalawang baby. At ayan, tinatanong ko sana siya, kaya lang di nyo rin maririnig. Pero maganda rin po ang sagot niya dyan. At ayan, yan po si Ma'am Alona. Lumipat na rin po siya ng school, pero dahil po sa aming matatag, matatag na samahan, ay ayan po at talagang nandyan pa rin siya at kasama namin. And of course, ang another haligi ng Palanas Elementary School, ang isa po sa mga dakilang ina, si Ma'am Joyce. Yan. O na yan. Sayang, may sinasabi sana siya dyan, kaya lang hindi natin maririnig. Ang gaganda po sana ng mga entry nila sa We're Teachers, of course. Kaya lang, of course, dahil sa aking kaanuhan, ayan, hindi ko na on ang mic. Sorry na mga chairs. Ayan, sayang. Sayang-saya pa naman sana niyan. Siguro, nais talaga na hindi marinig ang mga s-, ang mga chinichika nila dyan, ang mga chinichika namin sa inyo. Kaya lang, wala tayong magagawa. Talagang nangyayari talaga ang mga technicalities like this. Wow! At syempre, lumapit na ako kay Ma'am Mitch. Ang ganda rin sana dyan ang sagot ni Ma'am Mitch pang Miss Universe. Kaya lang, yung mismong universe ang hindi nakisama. Sayang naman, oh. Diba? Enjoy na enjoy pa man din siya sa sagot niya. Ay, hinayang talaga ako sa cliff. Sayang na sayang ang mga video clip na ito. Ayan, pero enjoy na enjoy man po siya habang ini-interview ko siya. At ayan na nga ang aming tawanan. Sayang lang kasi hindi niyo maririnig yung original convo. Ano ba yan? Nanghinayang talaga ako. At ayan na nga po, kitang-kita nyo naman ng iba na talagang enjoy na enjoy sa kanilang mga kanya-kanyang pwesto. Kwentuhan, sayahan, kulitan, tawanan, at kung ano-ano pa, makapag-relax-relax man ba. Dahil ang holiday ay talagang dapat ay pinapahinga at ini-enjoy. Dahil pag may pasok na naman, ay alam niyo naman po ang buhay ngayon ng mga guro, ay talagang focus na naman tayo. Ayan na nga po ang anak ni Miss Imelda. <laughs> Charing. Ayan, si Ma'am Christina. Hi, Ma'am Christina. Ayan, ang ganda rin sana dyan ang sagot ni Ma'am Christina. Kaya lang, tingnan nyo, oh, diba? Isip na isip siya kung ano sasabihin niya. Oh, tapos matawa yan. Magtawa ka. Yan. O, yan. O, diba? Oh. Sayang, hindi natin maririnig. At syempre, tawa ng tawa ang nasa likod. <laughs> Hirap na hirap ang mga buntis sa likod. Kaya naman, ayan. <laughs> Ayan, sayang talaga. Pero hi, Ma'am Christina. Nanghinayang ako sa mga sagot nyo dyan, mga B. Sayang. Bakit kasi hindi ko na-on ang mic? Ang daming i-on yung mic pa. Ay, nako talaga nga naman, Kalabeee. Ayan, si Bibay sumasagot din, no? Ayan. Tatlo po sila diyang buntis, charing. Yan lang pong dalawang nasa likod ko. Baka magalit si Ma'am Tinay. Ayan. O, sayang talaga. Grabe sana ang chikahan namin dyan. Kakalungkot naman. Bakit kasi hindi na on ang mic? Payan. At ayan na nga po. So, more chika, more chika with Ma'am Tinay. Napakahalaga talaga ng mga ganitong pagsasama, panandalian. Kaya nga ang aking, ang aking caption dun sa aking post ng mga pictures ay tara, takas ng twenty twenty-four. At last, nakapag-attendance din kami dito sa Poland. At ayan na nga, tumayo na ako at lumapit na ako kay Ma'am Ai, sa aking bestie na naka-yellow. Yan, at enjoy na enjoy siya sa balaw. Balaw ba yan, be? <laughs> At tinatanong ko na rin sana siya dyan ng uh, we're teachers of course, kaya lang hindi nyo talaga maririnig. I'm so sorry, pagtiisan nyo na lang po ang aking voice over na napakaganda na mala T N T, tapatan ni Tunying, charing. At ayan na nga po. Ay, sayang talaga. Enjoy na enjoy pa man din ang aming mga con- convo dyan na halos lahat in-interview ko. Kaya lang talagang inadya na ng pagkakataon na hindi po marinig ng sambayanang Pilipino ang aming mga conversation dahil hindi ko lang naman na-on ang microphone. Kaya, for the go. Ayan, nangangati na ang aking batok. Nasobrahan yata ako sa pagkain ng inihaw. Ha! Inihaw! At ayan na nga po. Ayan. Sumasagot sana siya dyan ng matuwid. Ng matuwid. <laughs> At ayan na nga, sayang na sayang talaga. Ay, relax na relax yun, mga nakahiga na. <laughs> Diba? Nakapag-relax-relax ang mga teacher kahit papaano. Sarap buhay. Ayan. Bago bumalik sa paaralan. Eto may sounds na.
Ayan na nga guys, ang patunay na talagang we're teachers, of course, we balot. We balot! Ayan na nga po. At yan na nga ang ating first time na magbabalot ngayon. Ayan. Ito talaga ang talaga ang pinakabentayo ng balutan na ganapan ng plastic. Ayan. Ayan. Kahit pa, target mo na talaga yan. Isang bangus, isang tilapia po yan na dala nila Ma'am Gretchen, pero dinala na niya. Tatatlo na nga po ang dala. Tatatlo na nga ang dala, pero ayun, nakuha pa talaga niyang balutin. Sige. Ayun, si Ma'am Genevieve na pa. May binabalot ka ba ga?
Ay, ay ano yan, ice cream, kinakain tutoy.
Ay, ay, cake pala yun. Ya, grabe ka, Mayan. Grabe ka magbalot. Dali mo na yan. Wala namang ibang makakain yan.
Ang lansa.
Langsa.
Ang ano lang
Pang ano?
Kakainin mamaya, nilalangaw kasi.
Jenibel, we're teachers, of course.
Ano?
We're teachers, of course.
Of course, laging happy.
Ayan.
Yeah?
Yan naman talaga. Pang ano talaga yan, pang pinali. Happy ka?
Oo.
Happy!
Araw-araw?
Family day kaya lagi.
Ha? three thirty, family day, di ba?
Wala, wala problema.
Teachers, of course, gusto laging holiday.
Dadala ko sarili ko. Ayan.
Oh, dito kay Mayan.
Siya na yan, nagsagot na yan kanina. Ay, nagsagot ka na ba sa word teachers?
Okay, Mami. Uy, tapos na ako. Oh, di pa!
Oh, ito po, tanungin po natin ang nag-iisang penguin.
Di pa! Sige na!
Penguin!
Uy, di, wala akong work teacher. Uy, ano?
Oh, penguin, dali na.
Hindi ko alam.
Sagutin mo na kahit ano na.
Ano ba?
We're teachers, of course.
Laging busy.
Uy.
Uy, ang busy, mahal.
We're teachers, of course. Sila ang gaganda ng mga sagot nila.
Oo, na...
Oo. Sige na, kaya mo yan, B. Huwag ka maya, andyan, mami.
Wala akong isasagot. Ano?
We're teachers, of course. Sabi nga ni, mag- ma-happy kami.
Oo, laging happy. Laging family day.
Ano nga yung sabi ko kanina?
We're teachers, of course. Ang tagal. Baka di tayo bigyan ng ads. Dali.
Ay, wala akong sasabihin.
Dahil we're teachers, of course.
Wala nga akong maisip.
Kahit one word lang, girl.
Wala akong maisip.
Pinipilit po ano mga kalabi. Pero ganyan po talaga yan. Ang tagal po niya mag-isip. Ah, naabot po ng tatlong taon bago makapag-desisyon. Kaya hayaan po natin at bigyan po natin ng pagkakataon na makapag-desisyon ng nag-iisang talagang kakambal ni Zorro. Ayan.
Wala akong maisasagot, B talaga.
<laughs> Wala siyang maisip.
Wala akong maisip.
Ayan.
Nasabi na nila lahat.
Ah, ah, nasabi naman na nila lahat. Pero ang isa po sa una niyang ginawa ngayon ay ang pagbabalot ng Pagbabalot po ng ano, isda.
Nilalangaw kasi kaya binalot.
Ayan. Ah, nilalangaw. Pero di mo iuwi.
Uwi, nakamotor ako malay.
Ah, di, di iuwi. Ah, sige. Ang dami pa po kasi namin pagkain. Time check, it's already two twenty-five p m Pero ayan po, ang dami pa namin pagkain. Kaya kung naririnig niyo po ang aking malagintong boses, punta na po kayo dito sa Punang Daga ngayon pa lang. Ayan. Kaya may parapol po kaming lumpia. <laughs> With suka. With suka. Katsup. Meron talaga yan, girl. Ewan ko lang.
May paraffle din na cassava cake.
Ayan. Ay, grabe talaga. Sarap. Dalawa ni Ma'am Mitch. Ewan ko lang kung luto ni Ma'am Mitch. Luto mo ba yan, girl?
Order ko lang yan, di.
Ay, in order lang daw. Walang time magluto, kaya in order. Bakit parang boring na boring na kayo mga di?
Hindi, masaya kami.
Ah, mukha ka namang masaya dyan.
Yes.
Kaya ka pa.
So,
Anong laman daw niyan? Anong laman?
dadalang tai.
Dad. Kala ko nagpa-check up ka na, di pa?
Siya na.
Oh, ano daw?
Buntis daw ako, bi.
Hmm.
Pero nakita ko kayo.
Good news.
Ilan taon ka na?
Ilang taong ka na?
forty.
forty.
Pang ilan mo na?
Pang ilan na yun?
Pang ilan? Pang-anim na anakan, pero pang pito na po.
Pang pito na po yan. Kaya, ayun. May isa ka pa.
Pag, pag binigyan pa ni Lord.
Siyempre, blessing yan, di ba?
Pero balak ko nang kapunin yung asawa ko.
Kuya Ariel, oh! Friend ko ba si Kuya Ariel?
Oo. Ay, wala yung di na yun niya.
Tatag ko na lang. Kuya Ariel, tingnan mo, kakapunin ka na daw.
Itag mo ay si Bibay.
Wala na yung cellphone.
Si Bibay ang itag mo.
<laughs> Grabe ka naman kay Kuya Ariel.
Kakapunin ko na talaga yung balak ko.
Ba't mo naman kakapunin?
Iniisip ko ang kakapunin ko, tatanggalin ko na.
Maganda at dalawa na daw ang nalabas.
Oh, ay, kung dalawa ang lalabas, ay grabe na.
Tama na, ano?
Malaki ang tiyan mo ng Bibay.
Para na kami bahay ampunan.
Pero ilang months na yan, girl?
Mga four.
Mga four.
Bibay. Malaki ang tiyan mo ng mga four din.
Mama Alona, iyan, ilang months na? Mga four days. Sabay-sabay pala kayo.
Hindi, parang ito nga'y kagaya ng kay Kambal.
Ah, nararamdaman mo ngayon?
Ang bigat na malaki.
Uy, baka kambal na naman.
Uy, alak ka, mukha kambal mo.
May bigay ni Lord ay kambal, anong gagawa?
Wala mang magagawa.
Bahay ampunan.
Pangwalo na.
Nandiyan naman si Sir Roy. Nangako ba yun?
O kaya nga daw pinalakihan ni Kandong ang bahay namin na di kami kasya. Eh, maluwang-luwang na. O di may pang, ano, pang daso.
Space pa.
May space pa.
Sabagay. Mainit na dyan buntis.
Magasig na naman ako dito.
Kaya nga.
Ah, hindi. Malilong dyan niya ito isang buntis.
Dadasig natin dito.
Ma, napapaihi yan.
Ano pa pa eh? Stop ko na natin.
Mama, ako to.
Ayan, nandito na po ang matanda na talagang nadating pa lang. Kung saan, kung saan pa po ito galing na lupalop ng lugar. Ayan, saan ka pa ba galing?
Doon layo di kita.
Saan? Doon layo.
Doon layo di kita.
Doon layo di kita. O, kompletuhin mo na lang ito. Wait, uh, I'm teacher, of course.
Why not?
Why not? Parang loko-loko.
Ano to?
We're teachers! Of, of course!
Ah?
We're teachers, of course.
Nanonood? Of course. Ano yun?
Kung anong gusto mong sabihin.
Of course, laging late.
Bahala na po kayo dyan. Ba't madating ka pa lang?
Nag-racket.
Diyos ko naman nakaraket. Mauwi na rin ako at marakit na din ako.
Sayang yung limang oo. Five oo, sayang.
Ah, sa bagay, sayang. O yan na, kayo na maubos niya.
Malo na pag-abot nga yung ano, masago.
Oo, doon sa inaanak ko.
Doble, doble kara.
May pambili kami.
Ay, mahingi pala ko. Ay, saan nasa na yung ano mo? Plastic mo?
Man, kay Ma'am Mitch.
Uy! Na kayo, George.
Yung plastic. Pasa mo yung sa atin.
Babaita, dinuguan.
Ba't mga nagbabalot na kayo? Nagbabalot na kayo?
Di pa tayo mauwi?
Ang galing mo.
Yung babae. Yung puro na sige, ang kwento doon sa babae nila.
Tama na ito?
Ay,
Din.
Okay.
Ginibel ako din.
Dinuguan.
Mi, dinuguan.
Para walang ano, lamangan. Baso-baso. Bilangin mo ang babalutan para makarte mo.
Nice ang Sharon Cuneta.
Hoy. Ikaw, madinuguan. Ay, hindi na. Ikaw.
Uy, ako, ako.
Dalawa, tatlo, apat. Ikaw. Apat na dinuguan. Lima ka.
Balawat Santol B.
Tapos santol.
Ay, pag may nabalik. Oo, kaya hindi ako nalapit ako ng bike.
Sige,
Hindi nalapit ako doon ng bike pag nagbabike.
Bye-bye, ingat.
Naghugas ano?
Ay, hindi pa ba yung mauwi?
Oo, at may birthday yan daw silang ano.
May ate Birthday yan at
May kasalan talaga. Ay, birthday yan ba? Basta may ate daw silang
Birthday yan at kasalan.
Maipit yung isda.
Yung inano mo na sa balaw.
Uy, akin din. Ako din.
Yung sinandok mo na sa balaw.
Ay, ito na, oh, ang baho nun.
Eh, may balaw din naman yan.
Ilan ang makuha ng santol at papartihin ko.
Ako din.
Eh, dahil nakabike po tayo, ay di ako lang po ang solong uuwi at sila po ay may mga service na motor, tricycle, and car. Car! Kaya naman, thank you so much for watching this video and sana ay nag-enjoy kayo sa aming pag-i-enjoy din ngayong holiday. Maraming salamat and thank you for watching! What's up mga kalabi? Mukha namang makakauwi tayo ng safe. Andito na po tayo sa Ribulto ng Unidragon. Ribulto! Ayan, meron pa po kasi akong dadaluhang event, birthday event sa Kasalugan. Kaya naman maaga pa akong umuwi at iniwanan ko na dun sa Pulang Daga ang aking mga ka-co-teachers. And at the same time, nagbabike ako kaya ayun, maaga na akong umuwi. It's already time check, four thirty P M So abot pa yung event ko sa Kasalugan. Good luck to me. Bye!